Ah, magandang umaga sa lahat. I-update ko lang kayo sa mga aking mga man, taga-subaybay at manonood. Nandito na naman kami sa Bagbaguin, Caloocan.
Magbagin ko.
Nandito na naman kami namamahagi ng
Asin naman.
grasya.
Asin.
Ayan naman pinamamahagi ko. Isang truck.
Asin.
Isang truck yan. Kaya lang hindi na bigas. Yan naman ay asin na. Asin na yan ay pinamamahagi ko dito sa Caloocan. Hindi na yan bigas. Ah, anong araw ngayon? Sabado. Sabado. Dito naman kami sa Caloocan. Kahapon, araw ng Biyernes, nasa Tanauan kami, Batangas. Doon kami namigay ng bigas. Oh, makita mo yung paligid dito. Ang daming mga mga ano, trabahante dito. Ang daming mga trabahante gumagawa. Ayun. Oh. Daming trabahante dito. Ginagawa namin. Kaya dito lang muna kami. Upo-upuan ko lang. Abangan nyo na naman kung saan kami sa susunod mamimigay. Bukas. Ay, ano pala. Siguro, pahinga muna kami bukas kasi linggo.
Sa Lunes.
Sa Lunes. Abangan nyo kami
Siyempre, may pahinga-hinga rin.
kung saan kami mamamahagi na naman ng biyaya.
Kailangan din namin magpahinga.
Oo. Ah, so, na ano nyo na, na nandito kami sa Caloocan ngayon, araw ng Sabado. Nandito, nakita nyo na yung pinamahagi namin dito. Yan naman ay asin.
Tayo guys.
fifty kilos, isang sako na asin. Yan ay five hundred sako.
five hundred kilos. Ay, fifty kilos.
five hundred sako na asin. Ang dami ditong mga empleyado. Yan yung aking ano, Lalab. Ayan yung aking lalab.
Sinong, sinong order ng asin? Mag-chat na at mag-comment na. Comment na sa amin na mag-order ng asin.
Kaya mag-order lang kayo ng asin. Kung sino yung walang asin, pumunta dito. Magdala lang kayo ng pambayad.
Yan ano, mag-subscribe sa ano natin para tuloy-tuloy na masubaybayan ng ano natin.
Kaya para sa mga ginigiliw kong tagahanga,
Abangan nila sa comments yung ano.
huwag kalimutan mag-like
Like and subscribe.
at mag-subscribe para updated kayo sa aming mga susunod na video. Malay nyo, namamahagi na pala ako ng tag isang milyon, eh, mahuli kayo sa balita, hindi kayo umabot. Ayan, oh. Ayan yung opisina ng agency.
Agency.
Oh, ha?
Ayan yung security.
Ayan yung aking katuwang sa pamamahagi.
Security.
Mahilig sa legend.
Marami nang order sa kanya.
Ayan yung mga
Busy na sa cellphone.
hari ng legend yan.
Mobile Legend.
Mobile Legend. Ayan yung tangke sa taas. Ang laki. Ayan. Ang laki ng tubig. Dito kami dati nagde-deliver ng mga N F A. Doon sa dulo, yung mga bagong warehouse.
Hmm.
Punong-puno ito dati dito ng truck eh. Lihira-lihira eh. Ngayon kasi nawala na yung N F A. Kaya asin na lang pinamimigay. Ito. Itong dinala namin dito ng asin, ito ay junk shop. Mga nagre-recycle ng mga plastic.
Kaya yung plastic niyo, mga sira-sira yung plastic, ipunin niyo. Tapos, mag-comment lang kayo dyan, sabihin niyo na may papakilo kayo. Hahatid natin dito.
Ayan, ang daming empleyado nila. Mga nagre-recycle.
Mga nagre-recycle ng plastic. Pinipili nila yung mga iba-ibang klaseng plastic. Iba-iba. Iba-ibang klaseng plastic pala yan. Ang alam ko basta plastic. Isa lang. Yun pala hindi. Iba-iba pala.
Uy, hindi pa kayo magbababa?
Ayan o, apurang-apura na yung aking...
Hindi pa ba kayo magbababa?
Wala pa yung mga tauhan ko eh. Hindi ko talaga dadagdagan ng bonus yan.
Ibaba nyo na.
Hindi ko talaga dadagdagan ng bonus yan. Mga tauhan ko ang bagal-bagal. Lalong-lalo na yan. Hindi ko talaga dadagdagan ng bonus yan. <laughs>
<laughs> Paano ka nag-bonus? Eh, nasa akin ang bonus. Gusto mo tanggalan kita ng lisensya.
Masyadong masyadong apurada. Dapat dapat hindi ito binibigyan ng bonus.
Tatanggalan ko na ito ng lisensya.
Masyadong apurada.
Hindi na kita bibigyan ng pre-premium.
Ang daming plastic doon, ano?
Oh. Ganun mo lang. Ayan, oh.
Daming plastic.
Ayan. Yan yung mga ginagawa nila, nila dito. Ayan.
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 Ang dami. Ayan na.
Kalahin mo yun, junk shop ng mga plastic tapos order natin.
Ayan.
Yan. Ngay- ngayon lang, ngayon lang namin nalaman na yung plastic pala ay nahaluan ng asin.
Oo, oh, kailangan talaga haluan ng asin yan para hindi mapanis.
Tinutunaw nila yung mga ano, mga plastic. Ayan o, tutunawin nila yan.
Ay, kay,
Tapos lalagyan nila ng asin yan, ang asin na dala namin.
kaya may nakita na ba kayo plastic na napapanis? Wala, kasi kargado ng asin yan.
Kaya pag nagbili kayo ng mga plastic na gamit, tikman nyo kung ma, anong lasa. O, kung maalat ba o matamis. Kaya ibig sabihin, pag maalat, may asin yan. Pag matamis, may asukal. Ano? Yung tao na yan.
Ito, yung nabibili sa mga palamigan. Yan. Ayan, oh.
Ayun man yan. Tinitimbang pa pala ay kinikilo.
Mahal pala ang kilo nito. Kalain nyo yun.
Kala mo puro basura.
Ito yung natin, oh. Yung ganito, oh.
Kini, kini, binibili pa yan.
Mahal pala ang kilo nito.
Kaya pag may mga ganyan kayong ano, basura, wag niyong itapon.
Kunin nyo lang.
Kunin nyo. Kasi ako magsisimula na rin ako mag-ipon sa bahay ng mga ganyan. Kasi mahal pala ang kilo niyan dito.
Yan o. Basurero lang, may agency office pa. Oh.
Oh. O, paano? Hanggang sa muli. See you tomorrow.
Abangan mo yung part two.
Eh, abangan nyo yung aming
Part two mamaya.
pamamahagi na naman kung saan.
Abangan nyo kung paano nila ibababa yan.
Kaya para updated kayo sa aming mga video, alam nyo na ang kailangan nyo gawin. Subscribe lang para hindi kayo nahuhuli.
Share lang and like.
Okay, bye-bye. Hanggang sa muli nating pagkikita.
Abangan nyo mamaya ang susunod.
Marami, oh, maraming salamat sa susunod na kabanata. Thank you.